Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nako, napakaganda ng araw na naman natin ngayon. Pambihira naman, oh. At saka pagka ganitong malapit na ang summer mga kainags, nako eh, halos lahat ng mga tao dito sa Alberta, Canada at sa buong Canada ay busy. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Dahil sa mga project namin sa backyard, sa loob ng bahay at kung ano-ano pa. Dahil ito yung time na napakasarap tumambay sa labas ng bahay. Nako, pinapaganda ang backyard. Talagang yung backyard ang talagang pinipilit na pagandahin mga kainags, ano? <laughs> Yan, so by the way, ang gagawin ko ngayon mga kainags ay ito. Yan ang kulay na gagawin natin dito. Yan, so nilinisan ko na rin siya, pero mukhang madumi pa kasi yung mga aso natin, nako eh, tapak ng tapak, naglalaro rito, kaya yan. Pero importante na nabawasan natin yung dumi. Yan, pinapatuyo lang natin at maya-maya ng konti, pipinturahan natin. Gagamit tayo ng spray. Ito. Ito yung mga kainags, ano? Ito yung gagamitin natin spray. Yan. O, diba? Ano to? Di kuryente lang to, di kuryente. Tapos tinesting ko na rin kanina sa tubig. Gumana naman uli siya kasi ito rin yung ginamit natin. Ganito rin pala, pero hindi ito yung original na ginamit natin dito sa dingding ng ating bahay. At saka dito yan, oh. Kung napapansin nyo to, ginamitan natin yung spray. Spray. Pati yung ano natin, yung itong bahay natin, yung labas ng bahay natin, ginamitan din natin ng spray yan. Doon sa mga hindi nakakaalam, ay hindi ganito yung kulay nito, hindi ito yung original color nito, no. Ang original color nitong bahay natin dati ay katulad nito ang kapitbahay natin. Ganyan. Ganyan ang original color. So ginawa natin ganito. Inisprayan natin way back in 2018. 2018 mga ganyan. Ito 'yun. Ganyan. 'Di ba? So mas maganda na siyang tingnan kahit papaano, 'di ba? Yan, ganun din yung ginawa natin dito sa shed natin. Yung shed natin na yan, kulay pula dati yan eh. Pula. Parang ganito, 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 ganito kulay dati niyan. Yan, ginawa natin ng gray. Yan oh. Tumagal, 'di ba? Ito ganito rin to dito eh. Dati ang kulay nito iba rin mga kainags, ano? Yan. 'Di ba? So yun lang yun. Yung di kuryenteng nabili natin sa Home Depot. Pero yun ay pangalawa ko na. Mamaya ako na ikikwento kung bakit naging pangalawa yun. Tirahin muna natin yan, no? Para hindi maubos yung oras natin, di ba? Yan. Ayos, bilis. <laughs> Yan. Basta may mga gamit ka lang talaga, no? Yan. Alright. Bilis matanggal, no? <laughs> Ayan, no?
Alright. Ayos. Lapag na muna natin yan dito. Lagay muna natin dyan. Tapon natin muna to. Inuman ng mga aso to eh. Tapos to, tapon na rin natin to. Doon sa malayo. O, dito na lang, pwede na yan. Mawawala naman yung water base. Yan. Tapos, kunin uli natin to. Ibuhos uli natin dito yan oh. Aha. Yan, ayos. Yan. Ayos. Oh, ganyan lang muna. Ito lang muna gagamitin natin. Magdagdag na lang tayo mamaya pagka naubos. Pero mukhang sakto na to eh. Mukhang sakto na yan. Ano? Takpan lang muna natin to. Lagay na natin ano, mga kainags. Ano? Yan, ganyan lang yan eh. Oh. Paikot mo lang. Ganun lang to kasimple. Very, ano, very useful. Napakagaang dalhin. Effective. Ano lang to, nasa dati nung bumili ako nito way back in 2018 or 2017 yata, nakalimutan ko na. Siguro mga nasa 140 Canadian dollars. Way back in 2017 or 2018. Pero hindi ito yung ganitong klase yung nabili ko. Ito yung pangalawa na lang. Yung nabili ko kasi 140 nga or 145 Canadian dollars. So mamaya explain ko kung bakit pangalawa na to. Sandali lang, umpisahan natin, baka matuyo yung pintura ha. Sandali. Saksak muna natin to. Meron tayong saksakan dito. Lapag muna natin dyan. Ayan o, nakakatayo naman yan kung napapansin nyo. Meron tayong saksakan dito. Ito, to. Kailangan natin to eh. Yan. Sasaksak lang natin dito. Siyempre. Ganyan o. Yan. Alright. Ayan na siya mga kainags oh. Ayos na no. Mabilis lang, mabilis lang. Siguro wala pang 20 minutes. Mga ganun kabilis. <laughs> Spray. Hinintay lang natin na matuyo. Tapos pag natuyo na yan, siguro mga 10 minutes, baliktarin natin. Saka natin tirahin yung ibabaw at yung iba pa para matapos na. So mabilis pag may spray tayo. Yan. <laughs> Oh, kita nyo, napapansin nyo, iba na yung kulay ano. Yan. Hintayin natin matuyo. Tinira ko na maigi rito kasi ito yung naka-connect doon sa ground. Ito yung nauunang nabubulok. Kaya nilagyan natin ng makapal na pintura. Yan, tsaka to, yan oh. Yan.
Ganon din dito. Yan. Napapansin nyo, natutuyo-tuyo na, no? So habang naghihintay-hintay tayo na matuyo pa yan, talagang matuyo, eh shoutout muna tayo, no? Shoutout nga pala kay ano, no, kay John Ray Manangan. Yan. <laughs> Tsaka shoutout din kay Leia Angelica Susano. Yan, maraming salamat po. Tsaka shoutout sa inyong lahat mga kainags. Nag-random shoutout lang tayo, no. Thank you sa panonood at maraming salamat sa comment ninyo. Yan. Tapos pagka huminto kayo sa pagpipintura mga kainags, ilagay nyo lang sa malilim to pala. Yan, hindi ko na ilagay. Uy, nalaglag yung cellphone ko. Ilagay nyo lang yan kasi para hindi matuyo. Maano ng araw. Mabilis kasi matuyo yung ano, yung pintura pagka nasa ilalim ng araw. Yan, lagay nyo lang sa malilim habang hinihintay natin na matuyo to. Tuyo na to mga kainags, tuyo na. Ayan oh. Tinesting ko eh oh. Ayos oh. Ayos, wala. Ayos na, pwede na. Pero dito, tingnan natin. Ah, pwede na rin, no? Tuyo na rin, no? Mukhang basa lang, ano? Ayan, pati to. Tingnan natin to. Ah, ay hindi. Medyo basa pa ng konti. Labas muna tayo dito habang hinihintay natin matuyo yung pinipinturahan natin. Tapos sabi nga pala ni Evelyn Salonga mga kainags, ano? Evelyn, shoutout sa iyo ah. Bakit daw hindi na rin ako magtanim ng raspberries para meron akong raspberries? <laughs> Bakit pa ako magtatanim ng raspberries eh? Marami namang raspberries dito sa kapitbahay natin. <laughs> Di ba? Ayan oh. Minsan yung mga raspberries dito mga kainags, nagkakalat lang dito eh. Nagkakalat lang dito talaga yan. Pakalat-kalat lang dito yan. Kaya yung mga dumadaan dito, pag napapadaan dito, may mga pinipitas dyan, may mga pumipitas. Kahit yung sinasabi ko sa inyo na cherries doon, pag may mga dumadaan dyan, pumipitas lang din. Pinipitas lang namin. So hindi na namin kailangan magtanim ng raspberries dito sa bakuran natin. Marami naman tayong mapipitik na raspberries na lumalabas sa bakuran ng kapitbahay natin yun. <laughs> Tawang demonyo eh, no, na masamang loob talaga eh, no? <laughs> Amihira. So tara, tirahin natin, tuyo na yun. Amihira. Baka mawili ako rito eh. Matuyo yung pintura natin. <laughs> Kaya minsan eh, yung pagbabasa ng mga comment nyo, nakakalibang mga kainags, ano? Nakakalibang talaga yung mga comment nyo minsan eh. Talagang natutuwa ako. Yan. Tsaka nakakagawa ako ng content dahil sa mga comment nyo. Yan. <laughs> Maraming salamat, shoutout sa inyo. Yan. Tirahin natin to, pataob na natin para maayos na.
Okay na dito, oh. So ito na lang. Ito na lang yung pipinturahan natin. <laughs> Yan. Yan, siguro mga kainags, ano, baka may mga nagtatanong sa inyo bakit spray yung ginamit natin kaysa sa brush na lang, 'di ba? Mas madali daw pag siguro pag brush, 'di ba? Kasi ang pagkakaalam ko mga kainags, ano, correct me if I'm wrong ah. Pwede kayo mag-comment ano. Kasi pagka spray yung ginamit natin, ganito yung ginamit natin, yung mga pintura talagang sumusuot yan sa pinakamaliit na maliit na butas. Butas na hindi na mukha ko ah. <laughs> Butas ng mga pinipinturahan natin. Yan, unlike doon sa brush, parang kung hindi ako nagkakamali, may mga nami-mist pa, tsaka parang ang bagal niyang makuberan yung mga hindi even na surface. Unlike ng katulad ng ginawa natin dito mga kainags, ano, dito sa ating bahay, yung pinaka kasi ano yan eh, 'di ba? Hindi plain yan eh. Butas-butas yan eh. Kumbaga may mga nakabukol, hindi siya plain na pwede mong gamitan ng roller paint ganon. So ang ginamit ko diyan, kailangan natin gamitan niya ng spray para yung mga butas niya talagang mapinturahan talaga. So ganun din dito kasi syempre may mga butas na maliliit yan na yung spray, pagka in-spray mo, talagang pasok na pasok sa butas at napakadaling matuyo. Yon, ayos na mga kainags, ano? <laughs> Puro pintura na yung salamin ko, ayan oh. Yan, so napinturahan na natin, okay na. So nilagyan ko ng maraming patong ng pintura. Yan, inisprayan natin ng inisprayan. Oh, huwag malikot ha, huwag malikot. Yan, oh, grabe. So ang bilis lang ng panahon, no, mga kainags, ano? Parang kailan lang dati nung umiinom pa ako ng alak. <laughs> Pagka ganitong mainit ang panahon, summer, tapos may ginawa tayong project at napagod tayo, nako, umiinom ako ng serbesa tsaka alak. Yan. Tapos upo lang ako rito, nandito lang ako, nagpapalilim yan, no? Tapos habang umiinom ako, itong ininom natin hindi to beer ta, ano to, tea. <laughs> Cold tea. Yan. <laughs> Yan, tapos habang umiinom tayo, nakatingin lang tayo dito. Nandiyan, no? Naaliw na ako niyan dati. Pagka nagpapahinga lang tayo. Yan. Tapos kasi malilim dito banda eh. Malilim sa lugar na to. Umiinom lang akong ganyan, no?
Nagpapatama ako tapos pagka nakakainom na ako ng alak, ang saya-saya ko na nun, grabe. Doon sa mga hindi nakakaalam, mag-aapat na taon na ako hindi uminom. Huli akong uminom ng alak August 26, 2020. So natapos na rin natin ano. So tapos ito ang pinaka-importante dito mga kainags ano. Doon sa mga baguhan pa lang nagagamit na ganito, based on my experience tsaka sa experience nung una nating sprayer, ganito. <laughs> Ganito nangyari. So pagkatapos yung gamitin ngayon, halimbawa ngayon, hindi natapos yung spray nyo, di ba? Nag-spray kayo ngayon, in-sprayan nyo yan. Tapos napagod na kayo, gusto nyo na magpahinga, wag na wag nyo hahayaan na mayroong pintura ito. Ang gagawin nyo, kung bukas kayo uli magpipintura, ano nyo to, tatanggalin nyo sa ano, tatanggalin nyo to mga kainags. So tatanggalin nyo yan, tapos lilinisan nyo lahat to ng parts na to. Lilinisan nyo yan. So basahin nyo yung instruction kung paano maglinis. Kasi kapag ka hindi nyo tinanggal yung pintura na to at pinaabot nyo ng siguro mga 15 hours na hindi nyo ginamit to, yung pintura matutuyo yan doon sa mga tubo kung saan dumadaan yung mga pintura. At nako, masisira ito mga kainags, ano. Masisira at or mapaandar nyo man, mahihirapan. Kumbaga it takes time, matrabaho. Kaya pagkatapos gamitin at kung hindi nagagamit ng spray, tanggalin nyo kaagad. Linisan nyo kaagad itong unit. Yan. Kasi ito ay bago na to mga kainags, ano. Ito ay ipinalit doon sa una kong na spray. Kasi merong nang hiram, hiniram nila, eh hindi nila binasa yung instruction. Kumbaga nagpintura sila ngayon, nag-spray sila ngayon. Tapos napagod sila, hinayaan nila magdamag yung pintura dito. Yan, nakaganyan lang kasi hindi nila nilinisan. Kaya nung ginamit na nila, kinabukasan, hindi na umaandar at hindi na gumagana ito. So wala, nasira na mga kainags. Ano kaya ang ginawa nila? Bumili sila ng bago at ito yung ipinalit sa akin. Yun. Ayos mga kainags, so tuyo na oh. Yan. <laughs> Ganda tingnan ano? Ganda tingnan, grabe. Wow, sarap na tumambay dito. Huwag lang sana uling dumihan ng mga aso natin. <laughs> Yan. Yung mga aso natin nandito, ayun oh, nagsasunbathing din sila. Nag-i-enjoy sila sa backyard natin. Ano sayon? Ha? Ano? Wala ka na makitang butas, ano? Ha?
Ito kasi yung nilalagay namin sa sopa. Para kung sakaling humiga doon yung mga aso natin sa sopa, ito lang yung madudumihan. Pambihira naman to. Sayang, tumahimik ka dyan, sayang. Sayang. Ay, ay, ay. Bihira. <laughs> Wait lang, wait lang, wait lang. Tabi tayo. Ay. Shh, shh. Tabi dyan, tabi dyan, tabi dyan. Yan, ayos. <laughs> So makakatipid na tayo kahit papaano sa kuryente mga kainags, ano? Kaya lang biglang dumilim naman ah. Ayun na naman si Haring Araw, tabunan na naman siya. Medyo madilim na naman doon, ano? Bawang bihira, kapal na naman ang ulap dito, oh. Ayan, oh, natabunan na naman. Ako, bihira. Dalawa nating aso naghaharutan, oh. Tinabunan ko na rin to kasi para hindi tayo matipalok. Yun, ito pala yung bola. Yan. Tapos kung napapansin nyo, itong t-shirt na suot ko, tsaka ito nga, itong pantalon na suot ko ngayon, yan yung nabili ko sa Ukay-Ukay, no, doon sa vintage market kung saan na nagtinda yung ating panganay na prinsesa mga kainags. Kasi nag-enjoy ako nung pumunta tayo doon sa vintage market nung nakaraan. Sobrang nag-enjoy ako mga kainags. Ano, kahit tumambay ako siguro ng mga kahit 4 na oras, tatambay ako kasi nag-enjoy talaga ako, grabe. Tsaka syempre nag-iiba yung ating environment, di ba? <laughs> Meron mga time na hindi ko na makita yung bola <laughs> kasi medyo matataas na yung damo, natatabunan ng damo. Minsan naghahanap ako. Hindi ko alam kung nasaan napunta rito. Kaya ano eh, mahirap din pala yung maraming bola, no? Tapos matataas yung damo. Minsan yung mga bola nakatago. <laughs> So kailangan mo talagang suyurin to magmula roon hanggang dito yan. Unlike dati, dalawa lang yung bola natin. Alam natin kung saan bumabagsak, kaya alam na kagad natin kung saan natin dadamputin. Ay! Yan. So malayo-layo rin yung mga napapalo ko mga kainags, ano? Yung sinampay natin, tuyo na. Ayan, no? Wow. <laughs> Nakatipid tayo sa kuryente mga kainags, ano? Iba talaga nagagawa ng summer. Ayan. Mas mababa yung binabayaran natin pagka summer sa kuryente. Kasi nga nakapatay na yung furnace heater natin. Yan, binalikan lang natin yung ano, yung baseball field kung saan nagano tayo kanina, naglaro ng baseball. Dami ng tao ngayon, dami na naglalaro. <laughs> Ayan, no? Nandiyan sila ngayon, ano? Diyan tayo naglaro kanina, di ba? Ayan, oh, dito na lang tayo, nanonood-nood na lang tayo sa kanila. Di ba diyan tayo kanina naglalaro? Sana makasali rin tayo mga kainags may isang beses, ano? Home run. Wow. <laughs> Panalo Oilers mga kainags, ano? 2-2, game 4. Yun.